Ay, magkano penoy mo?
Six.
six pesos?
Oh.
Ah, ano yun, nilaga na?
Opo.
Nilaga. Ah, tawag din eh. Um, six pesos. Pabili ako, tay. Oo. Ano yan, inangka, inaangkat nyo lang, tay? Magkano kita mo niyan? Magkano kita mo?
Sa trenta.
Pag naubos mo yan, magkano take home?
Ha?
Pag naubos mo, magkano take home mo? Magkano kita pag naubos mo yan?
Depende sa dami.
Oo. Pero, palagay mo kaya ngayong araw, tay, magkano ma matitake home mo niyan?
Kaya doon lang.
three hundred lang? Oo, ganun. Dami, oh.
Sampu lang yan. Sampu.
Sampu lang, inaas inaangkat mo lang. May pamilya ka, tay? Yung pinagkakitaan ang gagawin mo.
Kasi may, meron akong sakit na eh. Kasi may sakit din ko.
Tay, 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 tay. Ano gagawin mo dun sa kikitain mo?
Diba ng bahay?
Pambayad ng bahay.
Oo.
Eh, sa pagkain, wala namang problema.
Wala problema.
Sa bigas, may bigas na kayo.
Wala pa naman din.
Oh, wala pa kayong bigas.
Siyempre, siyempre.
Pag, depende kapag ano, kapag may kinita, tsaka kayo bibili ng bigas.
Depende kasi. Opo.
Ilan bang anak mo, tay? Ilan ang anak mo? Asawa lang.
Oo.
So, dalawa lang kayo.
Opo.
Ah, ilan taon ka na, tay?
Oo.
fifty-six? Oo. So, three hundred pesos. Oh, pag naubos lahat.
Pag naubos yan. Opo.
Ang galing naman. Oo, tay, ganito, tay. Um, peno yan, ano?
Opo.
six pesos. Kung sa dalawa, magkano sa dalawa?
Dose.
dose. Oo, sige, sige. Ganito, tay.
Opo.
Bigyan mo ako ng dalawang penoy, dose. Tapos, okay lang ba na ibayad ko sa dalawang penoy ay limang kilong bigas?
O, salamat.
Ha?
Lagi bagay ko sa akin eh.
<laughs>
Meron lang akong problema.
may, may pambigas na kayo?
Opo. Wala mo na problema.
Uh,
Wala.
uh, ano sabi niya? Solve na problema. <laughs>
Oo. <laughs> Wala ko ginagawa ko yan.
Uh, uh, sige, sige, tay.
Bakit ba? Wala kasi.
Ah,
Sampu, sampu lang ibig ko sa'yo.
oo.
Sampu na. Dalawa lang.
Ano na?
Sampu lang ibig ko sa inyo.
Sampu na ibibigay mo sa akin itlog.
Oo.
Ayoko, tay. Gusto ko dalawa lang. <laughs>
Ano eh?
Kukunin ko muna yung bigas, tay, ha?
O, tay, ah. <laughs> Ayan. Para hindi ka na bibili ng bigas, tapos yung kikitain mo, eh pandagdag mo na lang sa ulam mo, kaya sa mga susunod na araw.
Salamat sa Advance Merry Christmas.
Tsaka, <laughs> yung, yung sampo, huwag mo na akong bigyan ng sampo, dalawa na lang. <laughs>
No, sampu nga eh.
Hindi, okay lang yan, tay. Dalawa na lang para yung walo, maibenta mo pa sa iba.
Salamat.
Oo. Tay, ano pangalan mo, tay?
Nestor.
Si Tatay Nestor.
Oo.
Ayan. <laughs> Kaya dalawa na lang bibiling kong ano, uh, itlog.
Bakit dalawa lang? Sampu na.
Hindi, dalawa lang, tay. Eh, dalawa lang. <laughs> Gusto niya ako bigyan ng ano, sampu.
Para ano nga ano, kasama kasamaan mo ba?
Eh, sabi ko, dalawa lang. Oh. Hindi, okay lang, dalawa lang, tay.
Okay lang?
Oo, para yung walo, maibenta mo pa sa iba.
Para matikman ba?
Oh.
Diba?
<laughs> Okay na yan, tay, para, ayan, para lalo kang pagpalain. Okay, tay, God bless, tay. Ito yung uh, Penoy na itlog ngayon. Tingnan natin kung anong gagawin natin dito. Brother! Pabili ako ng taho. Sampu lang. Bayad natin yung itlog. Bayad ko itlog. Penoy. <laughs>